Ito, may nag-comment sa akin, si Lars Frederick Grande, ba't mo kami tinaksilan? Well, let me explain. Pasensya na, pero kailangan ko eh. Hindi ko naman intention na taksi, pagtaksilan kayo, pero para dito sa kapayapaan. Kasi alam mo, nabibiktima rin ako dito kay Carl De David Jose, Dobe, David Joves. Hoy! Chisato Tulfak Media, niloloko lang kita. Nilo, sinasabi ko, niloloko lang kita. Tang-ina mo ka, Chisato Tulfak Media. Puro ka Tulfak. Binababoy mo si Raffy Tulfo. Sinasakyan, yung mga nakaraang araw, sinasakyan ko lang yung mga trip mo eh. Oh, nasakyan ko lang yung mga trip mo, hayop ka. Ato, only Raffy Tulfo because she is the best president. Di mo alam gumamit ng she eh. Or he or she, nag-aral ka ba ng elementary nito? Puro ka N P A. Alam mo, sinasakyan ko na yung mga trip mo, Chisato. Makinig ka lang. Niloko kita. Ha ha ha. Kaya pasensya na, Ele- Lars Frederick Grande sa um, ginawa ko sa'yo. Kasi, inaamin ko, mali yung ginawa ko, pero talagang gusto ko lang sakyan tong hype na to eh. So, hello pala guys. Ito, gusto lang sakyan tong gago na to. Oh, marami siyang ginawa sa akin mga kabulastugan, pero hindi ko may ka, hindi ko may kay, makakaila. Alam ko yan. Kailangan eh, para mati hindi ako mababoy, kasi para din to sa kapayapaan eh. Alam mo, Chisato Tulfak Media, makinig ka. Ito, sasabihin ko na sa'yo. Sinasakyan ko lang yung trip mo. Wala talagang Tulfak. Huwag mo nang pangarapin pa na maging presidente si Tulfo. Dahil hindi naman yan, hindi, hindi ko alam kung tatakbo yan na presidente. Hoy, makinig ka, i-delete ko yung mga comment mo dito. Makimanood ka lang, putang ina mo ka. Oh. Ito, ang daling mauto tong hayop na to eh. Ang daling mauto. Sa, thank you sa pag-share. Thank you sa pag-share. Ang daling mong mauto. Ito eh. Ang daling mauto to. Sinasakyan ko lang yung mga trip nitong hayop na to eh. Titignan ko kung um, ito, ito. Yan, Raffy Tulfak tayo. Mabuhay. I-delete ko na. Alam mo.
Mga kababayan!
Sinasakyan ko na yung mga puki ng inang trip mo eh. Ho. To, magko-comment tayo. Hoy. Makinig ka.
Daling mo ito tong gunggong na to ah.
An invasive pest.
Ito, nasa, nasa Amerika kasi ako kaya ganito yung mga ads eh. Ganito mga ads. Ito, magdi-delete tayo ng mga tang-inang mabuhay ang Pangulo. Ito, pasensya na, sinakyan ko lang yung trip nitong hayop na to eh. Gusto ko lang eh. Supili ng rebellion. Eh, magdi-delete tayo, don't worry. Pasensya na kung ginawa ko to. Kasi kailangan sakyan ko to eh. Ililigtas ko lang yung sarili ko eh. Ang galing, mabuhay. Ikaw yung bangag, Chisato. Pasensya na pero officially, i-delete ko na yung video ko para ma ko na to. Ang galing eh. Ang galing ng ginawa mo, Chisato. Inalaglag na kita. Inilalaglag na kita, tang ina mo ka. Wala na tayo, Chisato. Chisato, Tulfak Media. Wala na tayo. Break up na tayo. Ha ha ka. Ito pala si Percelania. Goodbye. And so sa ginawa ko. I'm sorry everybody kung nagawa ko to.